Uy, tibay ng mata ni Pengs G.
Oh, dami na, Brad.
Ha? Dami na? Hindi, kulang pa yan.
Kulang pa?
Ayun mga harabas ay medyo madalang dito sa kabila. Lilipat kami sa kabilang side na inip si kasamang Bagwis eh.
Yung unang lakbay namin, right.
Pengs!
Ay, ano ba to? Left or right?
Right!
Right. Sa left kami. P S J, dito tayo.
Ayun.
Dahil kasi dito sa kabila, na-damage na. Dito naman ang i-damage namin ulit.
Wala na, wala na.
Ha?
Malalim.
Oh, lalim! Noy, lalim, Noy! Kung mapeke mo, sabi ni <laughs> Pengs G.
Ay, pag, pag, pag lockdown ganyan, mababaw rin eh.
Kala mapeke mo, Pengs G, ha?
Kaya malalim ba?
Huwag mo takutin si Bagwis.
Man talaga tayo eh.
Tinatakot mo eh.
Pes, ikapek muna.
Hmm?
Ikaw muna. Kung, kung may mga panganib man, ikaw nang titirahin.
Roger.
Oo, oh, diba?
Oh, sabi ko na sa'yo eh.
Sabi nga sa'yo eh.
Oh, oh dito ako. Oh, oh dito.
Yan oh, butas.
Butas.
Pengs, sa butas.
Sabugin mo.
Saan kita?
Sa butas. Yan oh, sa butas.
Saan?
Yan oh. Yan na, sa butas.
Wala. Wala man.
Tinabunan ng butas.
Ayun oh.
Wala nga, gusto kita. Yun, nakalibit.
Harabas oh. Kasi pag ikaw may kapit ng ilaw at tinuro sa'yo, yung may kapa mo ilaw, hindi mo basta-basta makita eh. Masilaw. Di ba, Bagwis?
Kung dagat na to, sisirin ko eh.
Oo.
Putik kasi, hindi kaya. Oh. P S J, sisirin mo yan.
Wala.
<laughs> Araw.
Ay, malabo.
Na?
Malabo.
Malabo?
Labo?
Tubig.
Wala ba na aswang dito, Brad?
Ha?
Wala aswang dito?
Meron.
Meron?
Oo.
Eh? Hindi ka kay tao?
Kain.
Kain?
Yung mga maliliit na tao na kain.
Uy! Ay, tinawag sa kanila ako dito.
Ha?
Sa kanila ako dito.
Yan o, Brad. Yun, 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 yan. Yun, yan. Yan. Uy, dinatapaan talaga eh.
Ya! Uy! Iba ba yun?
Ha?
Wala kami, brother.
Palaka pa rin siya.
Ayan pa isa oh.
Brad, <laughs> hindi mo nasipit dito.
May kahoy kasi. Uy, ano yan, Pengsi?
Bo, nagtatakbo pa eh.
Lagi butas ng alimango ano? Ubos na na siguro ang alimango dito. Oh, oh, ano ka dyan? Tandaan lang.
Bahura.
Bura. <laughs>
Bahura ako.
Yeah. Yun. May isa pa, pe. May isa. May isa pa. Pero meron pa isa. Oh. Oh.
Ah, saan dyan?
Ito.
Ito sa akin.
Sumot na.
Mo.
Bakit?
Wala na. Nababan. Wala. Sangkil ko yan. I ibon mo.
Iba talaga ito yung sige. Asler na, asler na, mga harabas. Oo.
Ano pala ka?
Oh. Ito pa to.
Bu, grabe ka mga magdakpak.
Ay, nagpa ka.
Makita tayo mga karabas ng butas, si Pinky ipasok natin.
<laughs>
Para sila lang huli namin.
Roger mo di ay.
Ilagay sa banyera. Para one way lang ba? Para wala nang
Yun o, taas. Yan, ay, hindi.
para wala nang takmain.
Yan, Brad, yan.
Ito.
Yan.
Ano, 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 ano?
Pagwis, tira eh.
Baka mo! Grabe ang tirala mo eh.
Grabe rin, oy.
Wasak ang putik ah.
Ang?
Wasak ang putik. Isa.
Kaya? Uy! Yan, yan lang. Mga takman eh.
Ah, ganun lang pala.
Oh, one zero.
Huwag mong, ano yun, dapakin talaga.
Ay, nagturo sa akin si ano eh, si Boy Pitik eh.
Ayun pa isa, oh.
Peace.
Saan?
Yan.
Birahin mo, baka birahin ko pa yan.
Sara.
Yan.
Baon yan maya.
Yan. Ano? Yan! Ganun lang.
Ganun lang. Ah, mild lang pala.
Oo.
Oo, mild lang ang takba. Kasi pag...
Nano kasi mga karabas ng gamitin ko, mabigat eh.
Kasi pag hindiin mo yan, ah, sabog ang putik.
Ay, eh kung di mo sabog.
Oo.
Sabog ang, ano. Huwag pala isagad. Dapat pala, ano lang.
Mild lang.
Islo lang, ay mild lang. Ay kung isagad mo kasi sabog to ka.
Ano? Ito.
Saan dyan?
Pengsi, magaling ka dito.
Saan dyan?
Yun. Pengsi, ba? Birahin mo dyan.
Saan?
Butas.
Butas.
Yan o. Yan o.
To. Ayaw mo ako ah.
Hmm.
Oh, diba?
Sa pula.
Oh, sapol.
Sa pula binubong.
Ano?
Yo.
Ano?
Hmm.
Ano? Ano?
Kala nyo ah. Oh.
Ano?
Ano na pala eh. Hmm. Kasi hawakan mo.
Ha?
Hawakan mo.
Oh, malaki, malaki! Sa kabila!
Sa kabila.
Eh, huwag yan! Ay, wala akong bis! Ito, sa kabila! Malaki yan!
Wala, ilagay na sa amin yan.
Expert na to ito naman ang ano mo.
Kanto, dugo, dugo.
Ano mo? <laughs> Ito ba, Pengsi? Hey! Ano? Sa likod, sa likod na yan, sa likod.
Ako, ako.
Sa likod na yan.
Tara na.
Ano? Ano? Diyan ka doon ka sa kabila.
Saan mo kita?
Yan. Ano?
Kalabon, mata ko ba sir?
Oo. Kita mo?
Ako na kayo.
Yan na, wala na.
Wala.
Ano? Kuha? Wala. Ano, kuha?
Wala.
Ha? Wala, tumalo na. Uy, si Bagwis na.
Oh, galabay na kuha, galabay lang nakuha.
Galamay lang?
Galabay lang. Eh, eh, yan.
Ito nga walang gantes eh.
Diyan ka, diyan ko.
Tusukin mo dyan. Doon ka sa kabila, magakyat yan.
Ah, wala na.
Oh.
Mm.
<laughs> Ay, kuha.
Mm.
Magaling, magaling ang teknik. Magaling.
Mm. Mga karabas, oh. Kuha. Kuha yung dakumo na malaki.
Ah, di ba? Alam niyo na ang diskarte.
Ito, dami na pala, par.
Ha? Unti pa lang yan.
Ang dami na pala, pero.
Tingin.
Ang dami na, brother.
Hmm?
Huh.
Okay na yan.
Okay na yan.
Oo, oo, oo.
Pangulam? O sige, abot tayo sa bangka natin.
Okay. Tapos kung magkain, sabi na, hindi ito sa pagkain hanggat hindi naubos. Aroy, aroy.
Ang dami yan.
Dami yan.
Lunukin na lang. Wow, bahala na maggiling sa lalim.
Pak! Sabog ang da dahon ng ano ah, ng bakawan ah.
Ay, oo, oo, oo.
Saan pa?
Pag nagdakma ka, sigurado na.
Hmm.
Wait, sawakan mo kagat niya.
Ayoko.
Tulungan mo ako.
Ayoko yan, malaki yan.
Malaki?
<laughs> Takot na takot ka pala na.
Ito ka, dugo kanina oh.
Kaya, kaya pala nadala ka na.
Oo, dala lang mo takot. Kailangan pa may guantes.
Nung nagkapangilaw ba kami, nung bata, ah, wala kami guantes guantes.
Ito?
Oo.
Hirap eh.
Timingan mo yung nga ng bunganga ng ano, ng dakumo.
Mm. Dapat pala, Brad.
Ano ko? Ito, tulad nito.
Mm.
Ayo. Kung mahuli ko.
Yan. Dapat pala sa tagliran.
Oh.
Oh.
Walang guantes yan, oh.
Ano yun, brother?
Dakumo.
Ha?
Ano sabi?
Pag kumapit ka, talagang sigurado.
Higpitan mo.
Yung hindi nakabuka yung kanyang...
Ah. Mga sipit niya.
Oo.
Hmm, ganun pala.
Brad.
Pero kung para sa akin, para sigurado, pagdakot mo, ang mga sipit na patanggalin mo, bumaba ka.
Ano? Guantes. Ayun.
Yun ang wala nang ano, wala nang kagat yun.
<laughs> Oo. Hindi kami nung mga bata pa kami, nung pangilaw kami dito. Balde, balde, Brad.
Aroy, dami no?
Oo.
Yan di ba, brad, ang kalampay, no?
Kalampay yung tatawag na kalampay yung ano. Ay, Brad.
Kalamsa.
Talangka.
Mm.
Kalampay.
Pak! Ano ka? Ah, grabe. Ito pa kasi ano. Perfecto. Okay, brother.
Ha?
Oh.
Uy! Dapat tinatakma ko kay Bagwis. Yan, yan, yan. Okay, yan, yan. Ay, wala, wala hagip.
Na.
Yan, yan, yan. Sige. Yan, yan. Habakan mo dyan.
Ito na, Brad. Nadali ko na.
Aroy, dami sana.
Nadali ko na, Brad.
Ha?
Eh, eh, eh,
Ano ba?
Pinananggal ko na sipit. Uy.
eh. Laki pa naman, laki pa naman.
Ito. Ito.
Hey, hey.
Pinananggal ko na. Pwede.
Bakit tinanggal mo?
Ay, para hindi mangangat.
Ayun lang. Sabi dito, oh. Sana natin, sana.
Brother, laki, laki, laki,
Okay. Ganito, Bagwis, oh.
Kasi nga,
Pagkapit mo, talagang wag mo siyang bibitawan.
huwag mong paggalawin pala.
Wag mo pagalawin. Kasi pag ginagalaw mo yan, lalong sumasarap yan.
Ang
Oo. Ano, Pengs? Kuha. Kaya ito mga harabas. Ano? Malaki. Yun, oh. Kuha ko ng isa. Dalawa, di ba sila doon? Ah, harabas si Bagwis. Una-una. Tinatakot ko may buhaya dyan sa unahan. <laughs> Ganito rin siya eh. <laughs> Eh.
malabo kasi ito karabas kaya hindi mo makita kung may kalaban ko kung wala.
Ayan oh. Okay.
Dami sa ano ng baka ba, no?
Oo. Basta matalas ng ano mo? Oh. <laughs> Ah, gabo na talaga eh. Ah. Tahimik si Bagwis mga harabas oh. Kaya sinubo ako ni Boy Pitik ah.
Napalaban na si Magwis.
Up, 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 up!
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, eh, oh, yun naman.
Hmm.
Tibay.
Laki oh.
Oo.
Op, op, op.
Oh. Ano yan pala?
Malit.
Ay, malit na pala.
Kapatid.
Baon pa ako sa putik. Mm.
Pings.
Uy, ang brother, malaki? Malaki yan? Ano yan? Palaka?
Yeah.
Oh, kalaki.
Oh, oh may ano, Brad?
Ay.
Di, hindi alam ako yan.
May, may ano siya?
Beyond.
Yan oh.
Dako mo yan, brother.
Hmm?
Ay, bitawan mo yan.
Ay.
Bitawan mo yan. Magrami pa yan.
Yan. Para pagbalik natin yung anak niya ng ang huli natin.
Oo.
No?
Brother,
Yun oh. Tibay.
Tibay. Huli ni Pings J.
Huli ni Pengs G, siyempre.
oh, Roger. Akin na naman yan.
Dapat hindi ulit dinakma ni Pings J.
Oh, Roger pala.
Kung sa laot, huli ni Pings J.
Oo, ngayon.
Kung dito sa ilog, nadakma ni Pings J.
Gitak ba Oh, Roger.
Ganun lang yun.
Yun, diin na diin talaga ako mag ano. Mm, <laughs> gabo na talaga. <laughs>
Para naghiwalay yung ano, yung galamay
Ano, kinagat ka?
Pati katawan ko, bolo.
sa dako mo ah. Brad, para naghiwalay yung galamay sa dako mo.
Ay, wala? Yun na!
Brad, saan na?
Yun na! Yun na!
Ano Brad, Brad?
Yun na! Ito pa isa!
Saan?
Ito!
Ah!
Yan!
Ay! Ay! Uy! Oh! Oh! Ay, wala akong eh. Ano meron oh?
Ano?
Na?
Ano? Isa pa!
Balik na tayo mga karabas.
Isa pa! Isa pa! Ito!
Hindi naman. Ah!
Ano? Yan! Laki!
Ah!
Ano pa isa? Wala. Dalawa. Sa taas niya, meron pa. Diba, ito pa. Yan. Ano ba, guys? Napangarbis si Pings dito mga harabas, oh. Diba? Slir na talaga.
Oh.
Slir. Ikaw ba, guys? Sa ano ka na?
Ha?
Ano nangyari sa'yo?
Ang dami na tama.
Fishing.
Isa pa lang tama niya.
Ano, Pengs?
Laki.
Ay, tibay.
Oh.
Talagang matuto na.
Ha?
Dito pa tayo.
Ang kamay ko.
Ha?
Tama na.
Pera!
Oh.
Wala pa yan. Mamaya na. Dito muna tayo.
Mga tayo dito, Brad, ang ang Brad.
Ha?
Yung suso na lang. Yun eh, kapangakat yun.
<laughs> Mamaya na. <laughs> Oh, ginaganahan mga si Pings G, oh. Ah, nagsuko na si ano mga harabas.
So, ano ba, Wes?
Si Bagwis. <laughs> Eh, tingnan.
Dami na. Dami na rin pala.
Dami na rin ba?
Brother, dami pala. Dami na rin.
Brad, basa Brad.
Ha? Ano yan? Hindi yan. Lalim na?
Oo, oo.
Ano bagungon? Ano, ano, ano? Ano?
Bon. Para ba?
Oh, pawisan ako doon ah. Lalim na pala. Ano bro? Bagungon. Mga harabas na tayong bagungon. Kala ko pa ito, ito bro, dami yung Pings. Hmm.
Wala lang, brother, no?
Um, ano? Ayun, Pings oh. Pings, dalawa.
Uy, tiga, tiga, tiga. Pak, pak!
Oo, siway.
Dalawa kita.
Ito pa, Pings.
Ito pa.
Ito.
Laki.
Oh. Yan, yan.
Dala ka putik.
Basa mo.
Yun, mga harabas, parami rin.
Oh, dami na, brother.
Pwede na makaulam, no? Umakyat na mga harabas si, ano, samang bagwis. Ano, mawin na tayo?
Oh.
Gilo mo, Brad.
Okay na yan?
Oh, oh, dami na oh.
May sumpong yan? Yun, mga harabas, marami rin pala. Mga tatlong ulaman. Ano?
Tara. Masilaw, masilaw, masilaw.
Uwi na mga karabas. Palda ng kamay. Palda ng kamay nila. At natakot na sila.
Oh, karabas. Oh, kamay ko, pula-pula na. Sa katakot ng dakumo. Masakit. Wala.
Ha?
Sa, sa.
Yan lang.
Ha? Diyan, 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 diyan.
Masal masalpok yan sa ano?
Ha?
Sa...
Sa loob, sa loob, sa loob.
Diyan lang oh.
Tayo?
Oo, dito lang. Yan.
Yun, dito na po kami mga harabas sa Raptor.
Saan isay? Ha?
Yung tapon mo pala sa ano? Oh, grounded. Yung bayaw doon, Brad.
Na?
Oh, doon. Ibayaw pa naman niya. <laughs>
Ano yung ging, ito yung ging kanino ay ging ligo niya?
Oo, oh, yung tapon niya. Yung tapon niya. Ayun mga harabas, ay dito na kami sa Raptor. Eh, magluluto si kasamang Pengschi para makakain kami. At medyo marami rin pala ang aming huli, pero kukuha lang kami ng pangulam namin. Tapos yung may iwan ay hatiin namin para makatikim din yung pamilya namin. Thanks!
Uy, pare, brother, ate piliin yung ano, yung yung puro lalaki.
Uy, alam mo lalaki yan kung ano.
O para o
Pili, piliin mo yung ano kamo.
yung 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 malalaki.
Hindi yung mga patay, yung mga patay.
Ay, patay, ay nga pala, patay daw.
Yung buhay ilipat mo dito.
Ay, puro boy eh, brother.
Yung mga lamog kay kuha ni ano kanina. Yung patay oh.
Patay.
Oo, oo, oo. Yan. Yung kaya lang natin ubusin. Tapos yung iba, hatiin natin.
Oo, tayo tayo lang kakain eh.
Tama na siguro yung Pings. Kunti lang.
Brother, ginsalan ko na yung ating takumo na huli kanina.
Yun.
Nabis no?
Ayos.
Uh, mga karabas, gandang gabi po. Yung aming luto na dakumo, ito na. At konting halo-halo. Mga karabas.
Pag natuyo, sabay, sabay ano, haon na. Ang hirap pala manghuli ng dakumo kaya maraming mga tangkig, mga ahas na mga maliliit. Kaya si Bagwis nagtakbo kanina, takot.
Inachama naman na yung...
Takot sa ahas kanina.
Ubos kaya natin yan.
Hindi na dinamihan ng luto.
Kailangan ng luto namin mga kaharabas. Sarap high blood.
Ayaw nga.
Um, kain po tayo mga kaharabas.
Makaganti naman sa kagat. Kakatin ko rin sila.
Mga karabas, kain po tayo. Ito yung aming turik, turik.
Ito ka ito. Oh, oh.
Ito yung aming huli kanina, oh. Dakumo.
Hmm, pa sili?
Ayun oh, sarap ako.
Dito na kanin ko doon.
Ayaw nga magkain nun.
Kami kain mo siya.
Magkakain ka na?
Mga karamas, kanina si Bagwis takbo. Pag kuwan mo may ahas.
Okay. <laughs> Ang takbo niya.
Pati yung kani pati yung kani Boy Pitik, flashlight na hulog sa sobrang takot.
Ha? Magkakain ka na?
Hindi lang, hindi lang nahulog, napundi pa.
Anong brother?
<laughs> Reklamo si Bayaw. <laughs>
Hindi na pa makabayaw yun.
No?
<laughs> Mm. Sarap.
Ito. Uy! Hindi, apa tayo, apa. At kami Bagwis. Happy ka pa rin ito ha, mga, mga brother.
Mm.
Brother. Mga tropa. Ito lang problema to. Inyo na yan.
Ano ba yan?
Isda na ano, pinrito na.
Mm.
Ay mga karabas, gandang gabi po. At meron pa akong ipa, ano po, check out.
Akala ko may paalala.
Yung ating mga followers. Ating i shout out mga karabas. Ito po. Shout out nga pala kay Ray Ray Bagal Bagalayos from Bulagunas, Italy. Gandang gabi po. Carmi Suarez from Taiwan. Uh, T J Tulod from Spain. Ma- Madrid Paulo Amara Yunis.
Talagang sinulat mo na.
Oh. At kay Jonathan Gaspar from Malabon City. And kay Peralta Justin from Batangas.
Tibay.
Gandang gabi po mga ka-followers. Saka kay Lilia Morena Cortez from Pangasinan.
Ikaw, ikaw meron ka? Ikaw meron ka? Uy, da dalawang page!
And ito to, basahin brother.
Ikaw na lang. Para isang ano.
At kay Kampala, sa Jordan family, sa Antique, sa Laber family, saka sa Valdez family, gandang gabi po at happy Kampo, sa inyong panonood.
Happy watching.
Happy watching po.
<laughs> Ayun, magandang gabi po sa mga Harabas friends ko.
Ah, gandang gabi po mga Harabas. Maraming salamat po sa inyong panonood sa mga Raptor Boys.
Tapos sabihin mo, ah, Pings G, ang nagmamahal, Pings G.
Ang nagmamahal, Thanks G.
Ay, thank you po, thank you.
Yun.
Thank you po saka sa aming editor. Thanks.